Parating na yung mga bonus, lahat niyan. So, parating na yung mga inaasahan yung pera. Ayan, eto na, open ang 8gig Peptalk. Eto ang mga unit natin sa buwan ng November. So, ayan, pili-pili na kayo. Baka isa rito, eh, mapusuan nyo at mapaibig sa inyo.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
And what is up mga Peptalk? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras nyo ako napapanood? Eh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. On today's vlog, ito ang mga available natin as per the month of November. So, ayun, pili-pili lang kayo dito. Eh, baka isa rito, eh, magustuhan nyo. Siyempre, unahin natin <laughs> ito, yung pinamimigay ko na, pinapa-out na natin to. Ayan, ang ating napakaganda, ayan, OTJ o isang mas kilala sa owner type Jeep. Ayan, marami na ng vlog to. So, alam nyo naman na, hindi ko na rin papano. Since ayan, nagawa na natin ng vlog, ayan, bago yung gulong. Lahat yan, lahat dito sa loob niya ng makina, binago ko na, ang hindi ko na lang napapalitan is, ayan, yung upuan niya. Actually, project car ko to, eh, medyo mataas pala, <laughs> medyo hindi ko pala kaya mag-alaga muna ng sasakyan. So, kailangan na natin i-give up sa, kailangan na rin natin i-ano, para may pangdagdag tayo sa pangnegosyo. So, ayun, ang presyo nito, presyohan nyo na lang, tawad lang kayo. Pagkakaya ko, walang problema, sige, bigay na natin kaagad para magkasundo tayo. Next, same lang din with this one, si Anfra Transporter. Ito yung mga personal ko. Actually, itong dalawang to, dati ko naging personal. Ito, pinambibusiness ko noon dati nagtatrabaho ako. So, nirerentahan to, pinangalilipat bahay, pinangta-travel ng mga tao, yan, nirerent nila. O kaya, basta kung ano man business, lipat bahay, yan, pinambubuhat, ayan, pwedeng pwede to. Pwede sa tao, <laughs> pwede sa mga kagamitan. So, ayan, since wala na tayo dun sa dati kong trabaho, and then, ayan, binibenta ko na rin. So, yun, presyo na lang, kayo na bahala. Kasi nung <laughs> prenesyohan ko, eh, wala naman <clears throat> talaga interested. Basta importante, pagka bibigay kayo ng price, eh, mas mainam na, ayan, puntahan nyo ng actual. Sigurado sasama na ito pagka basta maayos kayong kausap, eh, kung magkano yung budget nyo. Kasi ina-out ko na lang talaga tong unit to, tong si Anfra at saka si OTJ. Ayan, kung interesado, huwag lang kayo <laughs> mag-message, puntahan nyo na lang ako. Eh, wala nang problema. Sigurado mapupunta sa inyo. At syempre, unahin na natin ito. Ayan. Ito yung bagong dating natin, si, <clears throat> excuse me, ano na kasi, <laughs> tingnan natin, si Kia Rio, ayan. Kia Rio, ayan. Napakaganda nito. Wala pa siyang vlog, kadarating pa lang. Model niya, 2010 model, gasoline engine, manual transmission. So, ayun, napakaganda nito. First owner, actually, lahat ng unit natin ngayon, napakaswerte ng mga kukuha kasi legit na mga first owner. Ayan, so, ibig sabihin, <laughs> pagka first owner, walang issue, nakarehistro na yan, sure ball, ayan. Tapos, maayos na maayos, well kept, kayo talaga yung, <laughs> kayo talaga yung para magiging second owner kasi nga acquired tayo sa first owner acquired. So, eto na yun, Kia Rio. So, napakaganda ito. Manual transmission, yun na, gaya sinabi ko, wala talagang ka-issue-issue. Yung paint, goods naman. Ang nakita ko lang, Wala pa talagang vlog to eh. Actually, gagawan pa lang natin. So pagkatapos nito, gagawan natin. Unlike yung mga susunod na dalawang sasakyan, eh, nagawan ng vlog. So, <clears throat> eto yung issue niya. May gasgas siya. Yan lang yung nakita kong issue. And then the rest is all goods. Ayan, yung gulong, okay na okay. Maayos na maayos, lahat maayos. Walang ka-issue-issue to, sure ball. Talaga, napaka low mileage pa to. Sa pagkakaalam ko, nasa 90 plus lang din. Ayan, yung conduction sticker niya, intact pa siya. Then the rest, yung paint, ayan, bukod dun sa gasgas na pinakita ko, <laughs> eh, ayan, goods na goods na. Ayan, kumpleto pa yung conduction sticker niya, harap likod. At syempre, ayan, 8 gig Peptalk. Syempre, kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, eh, baka naman pwede mong i-comment kung taga saan ka, na sa ganon, eh, malaman naman natin kung hanggang saan nakarating at ating video. At shoutout sa lahat ng mga bayani nating OFW dyan. Maraming maraming salamat sa pagsusuporta, sa panonood ng 8 gig Peptalk. Ayan, so 1, 2, 3, tapos na. Ito <clears throat> yung ano natin, pangapat. Ang napakaganda, super loaded na Hyundai Eon. Ayan. First owner acquired, <laughs> registered na rin, gasoline engine, manual transmission. Pero ang pagkakaiba nito, super loaded siya. Ayan, yung mga fender, offset bags, ayun, may ano naman na to eh, kung interesado kayo, kung gusto niyo mapanood, may solong vlog na to, nagawan ko na ng vlog. Sobrang ganda, sobrang sariwa nito, yung loob niya, naka-leather. Wala lang <laughs> tayong susi ngayon. Kasi nga, ayan, galing tayo ng bakasyon, umuwi lang kasi nga, tinignan natin itong bagong dating natin, ayan. Kinuha ni tatay yan nang wala tayo. So, ayun, tinignan lang natin, chinek natin, eh, upon checking naman is maayos na maayos. Ayan. Hyundai Eon, ayan, napakaganda, napakasariwa, 2016 model, ayan. Super fresh. Ito yung tinatawag nilang loaded, may top load na, rain gutter, offset mags. <laughs> Ayan, yung tinatawag kong offset mags, ayan. Yung fender, yung side skirt, yung dito, yung sa likod niya, rear skirt, at syempre yung tambutso niya, ang dalawa. Napakaganda nito. Siguro by next time, since ayan, marami <laughs> ng ano, pwede na yung ano, pwede tayo mag sound check. Gagawan ko rin ng mga video. Actually, magdadagdag ako, planning ko lahat. Itong mga sasakyan, ipapakita ko sa inyo, ibibideo ko na talagang running condition siya. Since alam <laughs> naman na natin na lahat na medyo, ayun, medyo nagkaroon si, meron yung mga second hand seller na tulad ko, eh ayan, medyo tinamaan tayo dahil kay AC. Pero wala nang problema yon. So ayun, depende naman sa atin. Iba't iba naman tayo ng style ng pagbibenta. Pero ako, sinisigurado ko po sa inyo, ayan, gaya po ng sinasabi ko, binibilin ko naman na pagka bibili kayo ng sasakyan, is mas prefer ko na magdala kayo ng mekaniko. Mura lang po yung mekaniko, and kung wala naman kayo, pwede ko kayong kuhanan ng mekaniko para ayun, mas ma-check nyo, makita nyo yung sasakyan, mas makilatis nyo. Kasi mas maganda po talaga kung mas marami kayo mag-check para ayun, kasi kung ako lang, kung ano lang yung chine-check ko, kung ano lang yung ano ko.
Eh meron mga ano talaga mabusisi, chine-check lahat. At least, kung mas marami kami, mas may papaliwanag sa akin, mas may papaliwanag ko. Lalong-lalo na kung mekaniko, eh mas magaling silang magpaliwanag regarding kung meron man, <laughs> kung sakasakali. Pero as of the moment, since talagang sure ball tayo sa mga first owner acquired tayo. So ayun, alam natin na 100% na walang ka-issue-issue to. No, ang nasasabi lang natin issue rito sa mga to is ayun, second hand siya, pero the rest is all goods. And eto, last but, ang price nga pala, <laughs> sorry, nakalimutan ko na. Ang price nito is ano, 230, ayan. 230. Eto po, pwede siyang cash, pwede siyang financing. Ang pagkakaalam ko sa financing, nasa, sabihin nyo ng 80 to 85,000, all in na yon kasama na insurance. And then, yung 4 years niya is nasa 5,900 yung monthly niya. Samantalang ito, cash naman po siya, Kia Rio 2010 model. Ang price niya is, sige, pwede na po sa 175 to. Pwede na natin. Kaya lang, ito po, cash lang siya, hindi po tayo pwede sa financing. So yun, sayang naman. Pero napakaganda, napaka 170 lang. Actually, sa mga nakakaalam ng sakyan, may alam, yung 170 is parang presyo lang ng ano, ng first gen na Altis. So ayun, lalo na kayo, 20 yan. Ano pa yung hihilig, maayos na maayos. And not the least, eto tayo, ayan, si Toyota Vios J, ayan, 2007, 2008 acquired. Another first owner, <laughs> ibig sabihin, ayan, nakarehistro, <laughs> wala na namang issue, makapal yung gulong. Ayan, meron na rin po tong vlog. So, 2007 Toyota Vios J, manual transmission, gasoline engine. Ayan. Napakasariwa nito ng loob, labas, all in. Ito, na-try na natin, ginamit natin to ngayon nung umuwi tayo ng, ayan, ng probinsya natin dahil nga nagpiyesta ng patay. So, ito yung ginamit natin. <laughs> Napakaganda siya. Actually, may tumingin kanina and supposedly, dapat siguro, <laughs> paunahan na lang sila kasi dalawa yung nagpa-reserve sa atin eh. So, kung hindi bukas, by Monday is ma-out na to. Pero still, since wala pa naman bayad, wala pa naman talagang formal na nagsabi na kukunin nila, eh, ayan, open pa rin siya hanggang sa ngayon. Pero siguro, for sure, by Monday or kaya pag sinwerte-swerte bukas, baka lumabas na to. So ayun, pero ginawan pa rin natin. So ayan, ayan yung mga unit natin. Ang price nito, 215K. Ayan, 215K lang. Meron ka ng napakasariwa, napakaganda, first own na Toyota Vios. So ayun, muli, hanggang dito na lang tayo mga kapepto. Kaya pili-pili na kayo kung ano man yan, lahat sinisigurado ko sa inyo, sariwa, ayan. Wala kayong hindi kayo magkakaproblema, sinisigurado ko kahit magdala kayo ng mekaniko, eh lahat-lahat naman to, eh maayos at walang hidden issue lahat to. So ayun, muli, hanggang dito na lang tayo mga kapeptok. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Siyempre, gaya ng sinasabi ko, parating pinapaalala, mas